Dami nito ah. Sigurado, maraming benta nito. May pangkain na ako.
Hoy! Nagawa mo dyan?
Ah! Sir! Eh, nangunguha lang po ng mga basura po para mabenta ko po pangkain.
May nangunguha ng basura namin. Nakaschedule yun. Tsaka, bitawan mo nga yan.
Eh, sir, wala naman po sigurong masama kung kunin ko yung iba dito, di ba?
Bitawan mo yan. Yung basura namin, may nangunguha niyan. Tsaka, yung mga pwede mo mapakinabangan dyan, hindi dapat sa'yo mapunta.
Eh, sir, gutom na gutom na po kasi ako eh. Kailangan ko pong kumain din. Eh, baka naman...
Paano ka nakapasok dito? Exclusive tong village namin ah.
Eh, sir...
Siguro magnanakaw ka, no?
Naku, sir, hindi po!
Umakyat ka sa bakod para nakapasok dito.
Hindi po, sir! Grabe naman po kayo sa akin.
Eh, paano ka nakapasok dito?
Eh, wala naman po kasi nagbabantay doon sa gate, kaya pumasok po ako.
Magnanakaw ka. Kaya pala nawawala yung mga ibang sinampay dito ng nanay ko. Siguro ninanakaw mo yun, no?
Naku, sir, unang dating ko lang po dito. Hindi po ako pumunta ng mga ibang nakaraang araw dito.
Pulubi ang tanga ka eh. Paano ka nga napasok dito? Hindi mo sinasagot yung tanong ko eh. Paano?
Eh, sinagot na kita, sir. Sabi ko, walang nagbabantay sa gate, kaya pumasok po ako.
Alam mo, paulit-ulit ka ng mga sinasabi eh. Hindi ako nagtitiwala sa mga sinasabi mo sa akin. Magnanakaw ka!
Hindi po, sir. Hindi ako magnanakaw, hindi rin ako sinungaling. Ba't tayo niyo maniwala?
Ba't ka nangunguha ng basura dito?
Eh, basura lang naman po yan eh. Mayaman kayo, hindi niyo naman yan kailangan, di ba?
Yan! Yan yung problema sa inyong mga squatter.
Eh, sir, sumusobra naman po kayo sa sinasabi niyo. Sige po, sorry na. Eh, hindi ko na po kukunin yan. Plastic ko na lang.
Anong kukunin mo yung plastic, ha? Wala kang kukuning plastic.
Akin po yung plastic eh.
Papadala kita sa barangay.
Naku, sir, wag po. Hindi naman po ako magnanakaw.
Magnanakaw ka. Kung magnanakaw ka, ha?
Renz! Renz, ano yan?
Ma!
Nasasaktan po ako.
Bakit?
Eto, nakapasok sa exclusive village natin, kumukuha ng basura. Magnanakaw to.
Hindi, anak. Hayaan mo na. Basura lang naman yan. Mapakinabangan nila.
Hindi, ma. Kailangan maturuan ng leksyon to mga magnanakaw na to. Oportunista to eh.
Hindi nga po ako magnanakaw, sir.
Kaya nga lumalaki yung mga ulo ng mga ganitong klaseng tao eh. Umaasa lang sa mga ganyang klaseng trabaho.
Wala naman po ako ibang trabaho.
Hindi naman, anak. Mga pangkain lang nila yan. Pantawid gutom. Hayaan mo na.
Ma, hindi ako papayag. May kumukuha ng basura natin. Yung mga garbage truck, hindi para dito. Papadala kita sa barangay.
Hayaan mo na, Renz.
Ma'am, tulungan niyo po ako.
O, kami na, ako na ang makikipag-usap. Pumasok ka na, anak. Ako na makikipag-usap. Sige na. Pumasok ka na. Malilate ka. Sige na. Sige na, anak.
Huwag ka nang babalik dito ah.
Pasensya ka na, ha? Pasensya ka na. Ano ba nangyari? Ayaw niya ibigay to?
Eh kasi ma'am, nangunguha lang po ako ng mga bote para po may mabenta ako pangkain ko lang po.
Oh, iyaan mo. Bibigyan kita. Sa loob marami pa. Maigi pa pumasok ka, pakakainin kita.
Naku ma'am, eh nakakahiya naman po. Eh, baka bumalik po yung anak niyo. Bigla siyang magalit sa'yo.
Hindi, pumasok na yun. Halika. Punta ka dun sa amin. Bibigyan kita ng mga ganyan. Papakainin muna kita. Halika, dali. Sige, magmerienda ka muna.
Ako po.
Maya-maya, madali na maluto yung ano. Nagluluto ko ng adobo.
Naku, maraming salamat po ah. Gutom na gutom po talaga ako eh.
Oo, sige eh, may kape oh. Kumain ka.
Ako, sarap naman ito.
Mm. Eh, bakit ka ba pagala kasi?
Kasi po, wala na po akong tirahan eh. Nung bagyo po eh, natangay po yung bahay namin. Tsaka po, simula nung bumagyo, wala na rin po akong pamilya. Kasi po natangay din po sila ng baha. Kaya ako na lang po mag-isa.
Ha? Ulila ka na? Abay, nakakaawa ka naman pala. Eh, saan ka natutulog?
Eh, kahit saan lang po, kung saan ako maabutan ng gabi. Diyan lang po sa kalsada.
Gusto mo magtrabaho ka dito sa akin? Marunong ka ba ng gawaing bahay?
Eh, ma'am, gusto ko pong tanggapin yung offer niyo sa akin na trabaho dito. Kaso, natatakot po ako sa anak niyo.
Ah, hindi. Mag-uusap kami mag-ina syempre. Huwag mong alalahanin yun. At saka, halimbawa, maaga kang nakatapos sa bahay, sasama kita sa school. Ah, principal kasi ako. Ngayon, parang nakikita ko sa'yo na kung magiging maayos ang takbo ng pakikisama mo dito, parang gusto kitang pag-aralin.
Eh,
Nakatapos ka ba ng pag-aaral?
hindi po, ma'am eh. Hanggang grade 3 lang po.
Oo, okay. Ah, ganito na lang. Parang ang gusto kong maging plano, kung halimbawa na mapaigi yung sitwasyon mo dito, tulong-tulong ko lang dito sa bahay tapos sasama kita sa school. Ah, alam mo kasi principal ako. Eh di ngayon, sasama kita dun sa school at saka next enrollment, baka mai-enroll kita. Gusto mo ba yon?
Ako po, gustong-gusto ko po talaga. Tsaka pangarap ko po makapagtapos ng pag-aaral kahit hanggang high school lang. Eh, siguro namang magkakaroon po din ako ng maayos na trabaho kung high school graduate po ako eh.
Oo. Kasi importante talaga yung edukasyon sa tao. Eh, sa nakita ko sa'yo, sayang naman. Mukhang may potential ka naman. At hindi lang pag kukuha ng basura ang pwede mong magawa.
Ako, ma'am, maraming salamat po ha. Alam niyo po, malaking bagay po to para sa akin. Para din magkaroon ako ng bagong panimula. Salamat din po na nakikitaan niyo ako ng potensyal.
Saka yung pagiging ulila mo, huwag mong masyadong isipin. Isipin mo na ako rin yung pamilya mo. Ako din yung magiging bagong magulang mo. O, di ba? Masaya. O sige, kumain ka muna ng kumain.
Salamat po, ma'am. Sige po. Sarap po nito. First time ko makakain ng ganito. Anong tawag dito?
Kasama cake. <laughs>
Sarap!
Antay mo mamaya, tatawagan kita, kakain lang ako. Hoy!
Ay, sir.
Di ba ikaw yung pulubi dun sa labas?
Ah, opo, ako po yun.
Anong ginagawa mo dito sa loob ng bahay namin?
Eh,
Tsaka bakit suot mo yung damit na luma ni Mama? Sabi ko na nga ba? Magnanakaw ka, ano?
Sir, hindi po. Eh, yung mama niya nag-offer po na dito po muna ako magtrabaho. Tapos dito na rin po ako titira.
Anong nag-offer? Nanay ko?
Opo.
Sinabihan ka na pumunta ka dito? Tsaka ano? Dito ka titira?
Opo, sir.
Basang-basa na kita. Alam ko na yung mga ganyang karakas eh. Ano? Anong sinabi mo sa nanay ko?
Sir, wala po akong sinabi.
Binudol mo, no?
Sir,
Niloko mo, no? Kasi alam mo matanda na eh.
hindi po ako ganun.
Yan. Oportunista ka talaga. Sinabi ko na nga tama talaga lahat ng hinala ko sa'yo eh. Patay gutom ka ng tarantado ka. Gaganunin mo pa yung nanay ko? Ha?
Sir, hindi po.
Ano? Anong balak mo dito?
Wala po, sir.
Dito ka titira. Tapos ano? Sunod makalawa, lalasunin mo kami? Nanakawin mo yung mga mamahaling gamit dito?
Sir, hindi po ganun.
Hindi po ganun. Ginagawa mo na nga eh.
Magtatrabaho lang po ako dito.
Hindi namin kailangan ng katulad mo dito sa bahay. Kahit anong sabihin mong squatter na pulubi ka, wala akong tiwala sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, lumabas ka na dito ng bahay.
Sir, tama na po. Nasasaktan ako.
Renz! Ano ba?
Ma, bakit?
Ano ba? Nakakasakit ka na, Renz!
Papalabasin ko tong pulubing to sa bahay natin.
Dito na siya titira, Renz!
Magnanakaw nga to eh.
Hindi! Pinapasok ko siya rito para tumulong dito sa bahay.
Hindi ako nagtitiwala sa mga ganitong klaseng tao. Mga oportunista to.
Renz, hindi!
Ang dami na ang problema ng Pilipinas, dumadagdag ka pa. Ang dami-daming pwedeng gawing trabaho, dito ka pa talaga pupunta sa bahay.
Sir, sasaktan po. Hayaan mo siya, Renz. Hayaan mo siya. Renz, makinig ka sa akin. Hayaan mo siya.
Tapos ikaw, kakampihan mo pa yan?
Renz, kung minsan, dapat magtiwala ka rin sa kapwa mo. Hindi lahat ng tao eh masama.
Kagaya ko, Renz, hindi ko lang nakukwento sa'yo. Kung hindi ako napagkatiwalaan at pinulot ng matandang principal, wala kang mami, Renz.
Maibahin mo yun. Ibahin mo yung araw sa araw ngayon. Dahil yung mga tao ngayon, mga tulad nito, mga oportunista yan.
Ganon din ako dati, Renz. Wala akong makain. Palaboy ako. Kung hindi ako pinagkatiwalaan ng principal at pinag-aral niya ako, wala kang mami.
O ano?
Wala ako sa kinilalagyan mo ngayon.
O ano? Ayan, ang dami mong sinasabi, ma. Kakampihan mo pa yan ngayon? Sa harapan ko pa, pinapahiya mo pa ako dito sa pulubing to?
Pinapaalam ko lang sa'yo, anak. Pinapaliwanag ko lang sa'yo.
Eh, hindi mo nga rin maintindihan kung saan ako nanggagaling eh. Mga magnanakaw yan, patay gutom. Pagtapos niyan dito pumunta, kukunin niyan yung mga alahas mo. Ano?
Sir, hindi po yan totoo.
Diba?
Hindi ko po yung magagawa.
Renz, bigyan muna natin siya ng pagkakataon. Pag isang buwan na okay, maniwala ka sa akin, Renz.
Sige. Yan gusto mo, ma. Pero sisiguraduhin ko sa inyong dalawa. Sa pananatili niyan dito, gagawin kong impyerno yung buhay mo.
Sige na, anak, magpahinga ka na doon.
Ma'am, baka po umalis na lang po ako. Baka hindi ko po kayanin yung ugali ng anak niyo.
Pasensya ka na muna, ha? Pero bago pa lang kasi nabigla siya. Pilitin mo na yung pinagtatanggol kita ay ipakita mo sa kanya na maayos ka. Gusto ko may mangyari sa buhay mo. Tutulungan kita at tutulungan mo yung sarili mo. Naintindihan mo?
Opo.
O sige na, tapusin mo na yan at kakausapin ko si Renz, ha? Okay.
Sir, sorry po ah. Maglilinis lang po ako.
Itatiming mo pa talaga nandito ako ngayon, maglilinis ka? Di ka lang din talaga bobo eh. Tanga ka rin. Tignan mo, wala namang kalat, di ba? Gusto mo maglinis? O yan, linisin mo yan lahat.
Sir! Sir, teka lang po!
Eto?
Anong ginagawa niyo?
O yan, linisin mo. Di ba gusto mo ng linis? O yan, maglinis ka. Maglinis ka, yan.
Sir, tama na po. Eh, ako naman po talaga unang naglinis dito eh. Eh, umupo ka po dyan, kaya...
Di mo ako nakita. Umupo nga ako dito kasi gusto ko magpahinga.
Eh, sir, pwede naman po doon ka lang muna sa kwarto mo.
Nakakairita yung mukha mo. Bobo ka na nga, hindi ka pa rin marunong tumingin na wala kang kalat dito. Yan, gusto mo magkalat ako, maglilinis ka? Ayan, linisin mo lahat yan ha. Linisin mo lahat yan. Kung gusto mo, kainin mo na rin yan. Ang laki ng bunganga mo.
Renz, ano na naman yan? Ano na naman nangyayari sa inyo, Renz? Ano ba naman yan si Renz?
Eh kasi itong pulubing pinatuloy mo dito sa bahay.
Eh kasi naman, kung hinahayaan mo na lang siya, kita mo naman ginagawa mo, nakalinis na nga siya, nagkalat ka pa uli.
Naglilinis nga siya ng walang kalat eh. Yan, tinulungan ko lang. Naglagay ako ng kalat para may malinis siya.
Eh, ma'am, patapos na po ako. Eh, bigla siyang umupo dyan eh.
Eden, tapusin mo na yan. May good news ako sa'yo. Pumunta ka rito, pamangkin ko to, no? For interview ka dito.
Interview po?
Yes, at sana maayos, ha?
Eh,
Eto.
teka lang po, ma'am.
Anong interview-interview?
Oh, dali.
Eh, ma'am, hindi naman po ako nag-apply.
Okay lang, sige na. Pagkatapos mo niyan, mag-ayos ka ng sarili mo, pumunta ka na dyan.
Ma, seryoso ka ba dyan?
Oo naman.
Eh mukha kang wala tong alam eh. Nakapag-aral ka? Hindi no? Ma, ipapahiya mo lang yung sarili mo dyan eh.
Hindi, sige lang, kaya niya yan. Sige na, Eden, tapusin mo na yan at ano, lumakad ka na.
Sige po.
Ikaw naman, anak, masyado kang ano eh. Hindi ka ba naaawa dun sa tao? Ikaw nga may mama ka pa eh. May mami ka pa eh. Yun, ulila na. Parang ako, nung lumaki ako, ulila na ako.
Ewan ko sa'yo, ma. Hindi mo ako naiintindihan.
Ikaw kasi masyado matigas ang kukote mo din eh. Ako maghahain na, ano, kakain na tayo. Ha? Uy, maghahain na ako, ha?
Hi, Miss Eden. Thank you for coming today. Actually, nabasa ko yung result ng exams mo and I'm very impressed. Ang taas pala ng IQ mo, nasa 140.
<laughs> No, sir. Ah, salamat po.
And tanong ko lang, kasi nakita ko sa resume mo na grade 3 lang yung natapos mo.
Opo. Eh, hindi naman po ako nag-a-apply dito. Tinulungan po kasi ako ni Ma'am Gina.
Ah, si Tita Gina. Ang nabanggit nga niya na sabi niya masipag ka raw at saka mabait. So, kinonsider kita. And ngayon, lalo ngayon, nakita ko na ang taas ng IQ mo. And for sure, malaking tulong to sa company. Tama?
Yes, sir.
Kapag sinipagan mo pa, malaking chance na ma-promote ka as manager. Or malay mo, maging CEO ka one day, di ba?
Naku po, sir. <laughs> Parang imposible naman po yun. Eh, hindi pa naman po talaga ako marunong sa mga ginagawa dito sa office.
Don't worry, tuturuan ka naman ng mga staff ko. Tapos sabi nga ni Tita Gina na pag-aaralin ka rin daw niya. So, malaking bagay yun para matuto ka. And besides, kailangan namin yung mga katulad mo na masipag, mabait, at matalino. So, willing ka bang kuhanin yung trabaho as admin assistant?
Ay, syempre naman po. Eh, kailangan na kailangan ko rin po talaga ng trabaho para Meron akong panimula.
Oh, that's good. Oh, sige. Tomorrow, bumalik ka, dalhin mo yung mga requirements, pumunta ka sa HR office, and asikasuhin natin yung papers mo para mapag-start ka na as soon as possible.
Sige po, sir.
Alright, so congratulations.
Thank you po.
Okay. See you tomorrow.
Sir, kape po. Pinagtimpla po kita.
Hindi ko iinumin yan. Mamaya nilagyan mo pa ng lason yan eh.
Sir, wala po yung lason. Hanggang ngayon po ba, hindi pa po kayo nagtitiwala sa akin?
Tingin mo, mukha ka bang katiwa-tiwala? At saka nagtataka ako bakit nandito ka pa rin eh. Di ka ba nagsasawa sa lahat ng mga pinaggagawa mo dito sa bahay na sinira mo yung relasyon namin ng nanay ko?
Sir, hindi ko naman po intensyon na gawin yun. Nga pala, sir, may maganda po akong balita. Natanggap po ako dun sa interview na pinag-applyan ng nanay mo para sa akin.
Anong pakialam ko? Natanggap ka kasi naawa sa'yo, na naman. Tsaka, dahil natanggap ka na rin naman, baka pwedeng umalis ka na dito sa bahay.
Eh, pero sir,
Mahiya ka naman.
wala pa naman po akong naipundar eh. Magsisimula pa lang po ako magtrabaho dun. Eh baka po pwedeng dito muna ako habang wala pa akong sariling bahay.
Ilang beses na ako nagtitimpi sa mga sinasabi mo. Anong pangalan mo ulit? Eden? Pag sinabi kong umalis ka na dito, umalis ka na! Mag-impake ka na!
Pero sir, kailangan ko pa po
Hindi ko na uulitin yung sinabi ko ah. Hindi ka naman din siguro bingi. Hindi ko na kailangan ulitin yung sinabi ko.
Sir, kailangan ko pang magpaalam sa nanay mo.
Hindi na kailangan. Mag-impake ka na, bibigyan kitang isang oras. Pag hindi ka nag-impake, pag hindi ka umalis, ako mismo magkakaladkad sa'yo. Tapos yung mga damit mo, susunugin ko sa harapan mo. Alis!
Ano ba? ML ka na lang ng ML? Wala ka nang gagawin talaga? Renz, gumawa ka naman ng paraan! Isang linggo na lang tayo dito. Mababatak na tong bahay natin.
Eh bakit sa akin mo na naman sinisisi? Eh, di ba ikaw yung nanay? Ikaw yung gumawa ng paraan.
Paano akong gagawa ng paraan, Renz? Matanda na ako. Tapos na nga ako magtrabaho, di ba? Inubos mo lahat ng ipon ko sa kasusugal mo. Akalain ko ba din pati yung retirement fee ko, kinuha mo pa rin? Isinugal mo pa rin?
Bakit pag nananalo naman ako ah? Di ba binibigyan naman kita?
Diyos ko, Renz. Suntok sa buwan yung panalo mo. Paano na tayo ngayon? Saan tayo titira? Pati si Eden, akala mo ba hindi ko iniisip? Bakit umalis yung batang yon?
Hindi mo alam. Nahiya. Pinalayas ko. Bakit? Nagnakaw. Ninakaw yung mga alahas mo.
Hindi ako naniniwala na kayang gawin ni Eden yun, Renz.
Nahuli ko nga eh. Pinalayas ko.
Hindi kaya ikaw ang gumawa? Ibinenta mo at isinugal mo?
Ma, huwag mo ako pagbibintangan ng ganyan. Ako nga nakahuli. Lalayas ba yung kung hindi guilty? Guilty yun. Lumayas nga eh.
Eh lahat na. Pinagbinenta mo na, sinanla mo na. Ako na lang hindi mo kayang isanla. Lahat ipinatalo mo na sa sugal na yan. Kung kailan ako tumanda, saka ako nagka-problema ng ganito. Ang sakit kaya ng ulo ko sa'yo, Renz. Oh, Eden.
Pasensya na po ah, hindi na po ako kumatok.
Kumusta ka na?
Okay lang po.
Anong ginagawa mo dito?
Nandito ako para bayaran tong bahay. Kasi nabalitaan ko na mareremata na daw.
Eden, totoo. Isang linggo na lang mariremata na tong bahay namin. Kasi eto eh, sinugal lang sinugal lahat.
Kaya nga po pumunta ako kaagad dito. Eh, hindi po kaya ng konsensya ko kung saan ka po manunuluyan kung mawawala na tong bahay.
Naku, salamat naman sa'yo.
Abay, dapat lang. Pinatuloy ka ng nanay ko dito eh.
Eto naman, hindi pa magawang magpasalamat. Hanggang ngayon, wala na nga tayong masasabi sa buhay eh. Ganyan pa din ang ugali mo. Magbago ka naman.
Tama yung nanay mo, dapat magbago ka na. Tingnan mo, ako nga pinalayas mo, di ba? Gusto kong magpaalam kay Ma'am Gina pero hindi mo ako pinayagan.
Eh, talagang palalayasin kita kasi ninakaw mo yung mga alahas niya, di ba?
Renz, alam mo hindi yan totoo. Ang totoo, binigyan mo lang ako ng isang oras para lumayas sa bahay na to. At kung hindi ko yung gagawin, susunugin mo lahat ng gamit ko, pati damit ko, sa harapan ko, di ba?
Ginawa mo talaga yon? Napakawalang hiya mo talaga, Renz! Sasabihin mo sa akin na nagnakaw, kaya sinasabi ko kanina eh. Ikaw ang nagsugal nun, ikaw ang kumuha nun, hindi siya.
Pero mabuti na lang, natanggap ako sa trabaho na ni-refer ni Ma'am Gina. Nagsimula ako bilang admin assistant at na-promote bilang manager hanggang vice president ng finance. Kaya ito ako ngayon. Bumabawi ako bilang utang na loob sa nanay mo.
Ewan ko sa'yo! Kung saan mo tumira, bahala ka sa buhay mo, kung hindi naman siya dumating, ganun din ang mangyayari.
Ma, wala akong titirhan.
Pareho din tayo dapat, di ba? Pasalamat ka na nga lang sa taong to. Alam mo, Renz, Tanda ka sa buhay mo, ha? Hindi na tayo mayaman! Wala na tayo may pagmamalaki! Bumaba ka, bumaba ka! Sobrang taas ng tingin mo sa sarili mo! Matuto ka magpakumbaba!
Ma, wala akong titirhan. Ba't mo ako papalayasin?
Ito pa, ha? Hindi natin to kadugo. Hindi ka marunong humingi man lang ng pasasalamat sa ginawa niya? Ha? Lumayas ka na! Lumayas ka na! Tuwing makikita kita, nasakit ang utak ko, Renz! Lumayas ka na! Buti na lang, Eden, dumating ka. Diyos ko.
Pasensya na po ah. Eh, parang nakagulo pa ako sa inyo pero siguro po okay na yung nangyari para naman matuto yung anak niyo. Nga pala, alam ko na naghihirap na kayo. Bibigyan ko po kayo ng puhunan para makapagsimula po ng maliit na negosyo.
Diyos ko, Eden, hindi ko alam kung anong pasasalamat ang gagawin ko sa'yo. Sa sobrang hindi ko rin alam pa paano kami mag-uumpisang mag-ina.
Huwag po kayo mag-alala, Ma'am Gina. Nandito po ako para suportahan kayo.
Salamat sa'yo, ha.
Hindi ko rin naman mararating lahat ng to kung di dahil sa inyo, di ba? Kaya, eto na ako ngayon. Talagang babawi ako sa lahat ng mga mabuting ginawa niyo para sa akin.
Salamat. Thank you talaga.
Gutom na gutom na ako. Miss!
Renz,
Eden?
teka lang. Anong ginagawa mo dito? Tapos, anong nangyari sa itsura mo?
Simula kasi nung pinalayas ako ni Mama sa bahay, wala akong pwedeng mapagkakitaan eh. Kaya, nangangalakal na lang ako ngayon. Tsaka, gusto ko rin sana humingi ng sorry sa'yo. Pasensya sa mga inasta ko sa'yo noon. Baka pwede mo akong matulungan kasi gutom na gutom na talaga ako eh.
Alam mo, Renz, naiintindihan ko naman yung sitwasyon mo. Isa pa, matagal na kitang pinatawad. Kahit hindi ka humingi ng sorry sa akin dati. Sa ngayon, pwede kitang tulungan. Pwede kitang i-hired na waiter dun sa restaurant ko.
Talaga?
Oo naman.
Alam mo, hindi ko lubos maisip na ikaw pa yung tutulong sa akin. Sa kabila lahat ng mga tinrato ko sa'yo noon. Ako, Eden, maraming maraming salamat ah.
Ako walang anuman yun. Isa pa, naniniwala naman ako na hindi natin kailangan gumanti sa masamang paraan para sa mga taong nakasakit sa atin. Gawin natin itong inspirasyon. Nang sa gayon, yung mga taong yun, magbago din sila ng dahil doon. Ah, siya sige. Punta na tayo dun sa restaurant. Papakainin muna kita bago kita turuan kung ano yung mga gagawin.
Maraming salamat, Eden.
Tara!